Hello guys! So, ang lulutuin nga natin ngayon ay sinigang na baboy. So, prepare muna tayo ng ating ricados. Ayan, hiwa-hiwa tayo ng ating sibuyas. Ayan, sibuyas. Then, hiwa rin tayo ng kamatis. So, hindi pwedeng mawawala ang kamatis kapag sinigang ang ating luto. Ayan, so meron din tayong ditong bawang kasi yung sinigang ko ay igigisa muna natin. So, sinigang, kasi usually pag nagsigang, pwedeng diretso pakuluan lang. So, ang gagawin ko naman ngayon ay sinigang na igigisa natin yung mga ricados para mas malasa talaga siya. Mas kasi yung mga ricados, ayan, maaamoy mo talaga kasi nga nagigisa siya. So, ayan na guys, umpisahan na natin. So, magpainit na tayo ng ating kawali. So, ayan na. Lagay tayo ng konting mantika. So, konti lang naman. Ayan, igigisa na natin ang ating bawang. Ayan, mga talagang ano lang to, original na ricados, bawang, sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang. Then, ang ating kamatis. So, ayan guys, igigisa lang natin. Antayin lang natin na mag brown brown konti, maluto-luto konti, at ilagay na natin ang ating karne. So, ayan. Ilagay na natin ang ating karne at igigisa rin natin hanggang mag brown brown siya ng konti. So, yung ma-absorb lang yung lasa ng mantika. Ayan. So, papula-pulahin natin siya ng konti. So, timplahan na rin natin siya. Lagyan na natin siya ng asin. Ayan, para manunuot na yung lasa sa ating karne. So, yan. Halo-haluin lang natin. So, antayin natin na mag brown brown siya ng konti. Pag okay na, lagyan na natin ng sabaw. So, yun guys, nakita ninyo puti yung aking sabaw kasi yan yung pinaghugasan ko ng bigas kasi masarap talaga yan. So, ayan.
Pakuluin lang natin, palambutin natin yung ating baboy. So nilipat ko na pala sa kaldero para madali nating mapalambot ang ating baboy. So kasi gusto ko sa sigang malambot na malambot talaga siya. So nilagyan ko na siya ng Knorr cubes na pork. Ayan, takpan natin hanggang lumambot siya. So habang pinapalambot natin yung ating karne guys, ipiprepare naman natin yung ating gulay. So basic lang yung aking gulay, talong. Yan, hiwa-hiwa ng talong. Then, okra. Yan. Di ako naglalagay ng kung ano-ano pang gulay kasi ayaw nung bunso ko. So, yung simpleng gulay lang talaga yan. Talong, okra, at ang ating kangkong. So, ayan. Himay-himay lang tayo habang pinapakulo natin yung ating karne. So, mabilis lang naman maghimay ng ating mga gulay. So, itong guys na sinigang, simpleng-simple, at naglalagay din pala ako ng kalamansi. So, yun guys, may kalamansi. So, ayan, kulong-kulo na. Malambot na ang ating karne. Ang bango-bango niya na. Ayan. So, ilalagay na natin ang ating mga gulay. So, sabay na yan, talong at saka okra. Yan. So, madaling-madali na yan siya guys maluto. So, ayan. Palambutin lang natin yung ating gulay. So, hayaan lang natin na kumulo hanggang lumambot yung ating okra at saka talong. So, ayan. Malambot na siya. So, isunod na natin ang ating kangkong. So, ayan na. Lagay na natin ang ating kangkong. Then, ilagay na rin natin ang ating timplahan na natin siya ng sinigang mix. So, lagay muna natin yung ating kalamansi. Ayan. Kahit mga ilang peraso sa akin, mga ano lang yan, 4 na perasong kalamansi. Kasi isa yan sa nagpapabango at yung asim ng kalamansi, malalasahan mo talaga. Kaya masarap ang may kalamansi kapag nagsigang. So, maglagay na tayo ng sinigang mix powder. Ayan, para kumpleto ang ating sigang. So, ayan, ang sarap-sarap ng sabaw. So, last ako naglalagay ng sinigang mix kasi pag nauna yan guys sa kangkong, ang mangyari yung kangkong mo medyo makunat, medyo matigas. So, pag naglagay ka ng sinigang mix, yung huling-huli na talaga, panimpla na lang siya. So, yan na guys.
Ang sarap-sarap ng aking sinigang. So promise guys, ang sarap. Simpleng-simple siya, pero kumpleto yung sarap ng sabaw. So, ayan na. Ready, ready na para kumain. So, yan na guys. Ang sarap-sarap. Salamat. Thank you for watching guys. At try nyo rin yung simpleng luto ng sinigang. So, salamat!